Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Anong ibig sabihin ng anak pawis o ng balat sibuyas? Sa araw na ito, tutuklasin natin ang mga idyoma na nagpapayaman sa wikang Filipino. Alamin ang mga nakatagong kahulugan sa likod ng mga salita at kung paano ito gamitin para mas maging makulay at masining ang iyong pananalita. Tara, tuklasin natin ang ganda ng ating wika. Idyoma mula sa Aralin two point one, Filipino ten. Ang idyoma ay isang uri ng ekspresyon na ang kahulugan ay hindi nakukuha mula sa literal na kahulugan ng bawat salita. Ito ay may nakatagong kahulugan na kailangang matutuhan. Ang mga idyoma ay ginagamit upang gawing mas makulay, masining at malalim ang isang pahayag. Halimbawa, anak pawis. Sa literal na kahulugan, isang anak na gawa sa pawis. Sa di literal na kahulugan o idyoma, isang taong kabilang sa mahirap na uri ng lipunan, manggagawa. Magsunog ng kilay. Sa literal na kahulugan, sinusunog ang buhok sa kilay. Sa di literal na kahulugan o idyoma, nagsusumikap sa pag-aaral. Mababaw ang luha. Sa literal na kahulugan, ang luha ay hindi malalim. Sa di literal na kahulugan o idyoma, madaling umiyak o sensitibo. May gatas pa sa labi. Sa literal na kahulugan, may naiwan pang gatas sa labi. Sa di literal na kahulugan o idyoma, bata pa at kulang pa sa karanasan. Naglilista sa tubig. Sa literal na kahulugan, may sinusulat sa tubig. Sa di literal na kahulugan o idyoma, walang saysay o walang patutunguhan. Ang idyoma ay mga pahayag na may nakatagong kahulugan na hindi literal. Halimbawa nito ang balat-sibuyas o sensitibo o nagdilim ang paningin, nagalit. Ang pagsasama ng mga salita ay lumilikha ng isang bagong kahulugan na kailangang intindihin batay sa konteksto. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Diyos.